Executive Director, sir. Magandang umaga po and thank you for your time. Uh, gusto lang ho namin kung oh, gusto lang ho namin kumpirmahin, sir, uh, kayo ho ba'y naghain na ho ng formal, ano bang tawag doon?
Yes.
Ito ho ba'y paghingi ng pahintulot o notisya po sa D T I para po sa pagtataas po sa inyong presyo?
Hindi po <clears throat> hindi po gano'n ang nangyari. Ang ah, kung maipapaliwanag ko lang, Mister Failon, noong July, ah, sometime in July of this year, nakatanggap ang mga miyembro namin ng canned sardines ng pakiusap galing sa D T I kung pwede kaming mag-implement, mag-execute ng ah, voluntary price freeze. In other words, kung pwedeng huwag kami magtataas ng presyo. At may mga sumagot sa may mga sumagot sa D T I na uh, noong, noong Disyembre of twenty twenty-three, napakiusapan na rin kami ni Secretary Pascual then na mag-hold back muna ng any incre- any request for increase in price dahil sa sitwasyon nga ng ng food uh, industry in the, in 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 general eh na- nagkakahirapan, no? Ma- So given that understanding, merong mga merong mga sumunod at meron man tumugon sa pakiusap na yon.
Mm-hmm.
But the, there are others, especially those who are producing what you call S R P products, yung nasa low cost namin, na kung pwede, paki-review naman nila yung mga request of about two years ago na humihingi sila ng adjustment because of many factors.
Mm-hmm.
No? Number one, uh, number one factor was probably the fuel uh, cost of bangkas, motorboats, and fishing boats that need fuel to catch the fish, and that is the determining cost input ng isda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So umakyat yung uh, presyo ng isda, hindi kami makapag-akyat ng uh, ng presyo ng S R P products.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So isa sa mga hiningi. Ngayon, tumatakbo yung panahon, nag-iiba ang sitwasyon, ang, ang Philippine peso naman ay lumalakas na in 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 exchange for foreign currency. So our imports have not really increased uh, significantly, so that premium premium grade canned sardines are able to somewhat subsidize the losses that we are suffering from the uh, S R P very low prices.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo.
So, ang hiningi, ang hiningi namin sa sa totoo, eh, pwede bang yung mga naiwang mga brands na hindi naka, na, napako na for three years in the same price, eh bigyan naman ng consideration.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So in that light, we will, I, the reason I welcome this is because I welcome this, this, uh, exchange with you is para maparating naman namin sa D T I na kausapin naman kami, hindi pa kami nakakausap ng maayos ni Secretary, yung bagong secretary, si Christine Roque.
Mm. Mm.
So we have not met her. I've asked for an audience so that our association can meet with her and explain our situation. Yun lang, baka makatulong kayo, Mister Ted.
Opo, opo, opo. Opo, ah, well, alam niyo ho, eh, kami po'y matagal na nangangalabit din nga sa D T I sa napakaraming issue ho co- concerning our ano po, no, issues facing the consumers. At ito nga pong isyong ito rin ay naunawaan po naman namin, ano, kaya kami po kapag nakausap namin sila, ito ay amin din pong babanggitin. Gusto ko lang po na, na- lang hong maliwanagan, doon po sa mga, hindi, hindi ho ba ang S R P bilang pangalan nito, bilang pinagkukunan nito, no, na acronym, Suggested Retail Price. Ibig sabihin, wala ho naman talagang price control, di ba, sa inyo pong sektor, sa mga delatang sardinas, di po ba? Wala naman.
Ah, ang, ang nangyayari kasi, yung S R P, eh, nagiging parang, nagiging parang batas. Ah, because the, the, there is a penalty on against the, the retailers. Kamukha ng supermarkets and groceries.
Mhm. Mhm.
Pagka hindi naka, nagbebenta ng S R P as suggested by the D T I, they get pulled out of the shelves.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So that is a penalty. That is a penalty. And that is what we are trying to argue with the D T I na wa-, wag naman ganoon dahil hindi nga magkasundo na nahihirapan na yung, yung nagbibigay ng low-cost products and yet you penalize them with confiscation of the products that are being sold in the shelves.
Aha. Mm. Mm. Mm.
So, uh, sinasabi mo nga, mabuti't naiintindihan mo kung the word suggested is something that is proposed, and if you follow, you follow.
Ah, oo.
If you don't follow, di you don't, no?
Mm.
Pero meron palang ano, may consequence yun that, that our, our products are either penalized, pulled out of this, uh, of the shelves.
Mhm. Ah.
So hindi mabibenta.
Opo, opo. So, mukhang
Yan, yan ang nakakahirap, na, nagpapahirap sa canneries.
mm. Oo, so may misnomer dito, ah, Mister Buencamino, no? Parang mali ang S R P, dapat M R P, mandatory retail price, di ba? Kung ganyan po ang sit- Anyway, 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 sir, ganito po, no?
Ah,
Um, sa ngayon po, kaninyo na merong nakiisa sa pakiusap po ni former Secretary Pascual, hindi ho kayo nagtaas ng inyong presyo. Ano ang pwedeng mangyari kung naunawaan po namin tumaas na po ang cost of production, pati nga po ang sweldo, di ba, sa mga rehiyon, tumaas na rin po ito. Ano ang pep-, ang, anong repercussion kapag hindi pa rin po kayo pinayagan na mag-umento po sa inyong produkto?
Uh, right, right now, we are still able, many of our canneries are still able to absorb the uh, increase in input costs. No? Yung itong kamukha sa sweldo.
Mm. Mm.
Sinabay, sinabay yung pwede bang huwag kayo magtaas? Sinabay naman doon sa approval ng bagong wage order also in July.
Mm, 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 mm.
No, when, when they were asking for that. So, we were looking at the possibilities.
Mm.
What are the probabilities of being able to comply with the request? Tiningnan namin na yung palang ano, yung palang uh, cost of tin cans or the foils that are imported are dollar denominated.
Mm.
And kung by this time of the year, bumababa ang, ang palitan ng dollar to peso.
Mm. Mhm.
Kasi madami pumapasok na dollar. And towards Christmas, it is customary that dollars become cheaper for the peso.
Opo, opo. Opo.
So we are able to absorb some of the costs.
Mm. Mm, mm, mhm.
No? Ngayon, uh, yun namang sa sa labor cost, eh hindi pa naman na, na re-resolve yung yung uh, uh, yung uh, yung uh, restriction of of closeness or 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 side by side operations na meron pa rin social distancing.
Oo.
Pero uh, dumadalas na yung ikot ng mga tao sa sa planta so that they are not very much exposed. No? So nakakatulong din yun, nagkaka-increase kami ng capacity.
O hmm.
Ang problema yung isda.
Okey. Okey.
Mahirap manghuli ngayon, mahal.
Hmm, mhm, <clears throat> mhm.
Pangalawa, the climate change. The climate change is affecting the migratory behavior of fish.
Ah, yes sir. Mhm.
They move out or in, in and out of the water.
Mm, hmm. Opo, opo. Yung pong mismong supply ano, nitong mga ginagawa niyo pong sardinas, ah. Ah, opo.
Opo, opo.
So sir, ah, to answer my question, ah, what is the repercussion?
Uh,
Ano ang pupuwedeng mangyari kapag hindi ho kayo pinahintulutan na mag-umento sa inyo pong presyo sa retail price?
eh, hindi naman natin kailangan sabihin na hindi kami pahintulutan. We are cooperating with government.
Mm.
Some of our top brands are already reducing their prices because we are recognizing the difficulty of food prices.
Hmm. Opo. Mm.
So we have not uh, increased our price yet.
So ano um, okey.
We will, we want to discuss this matter with the secretary.
Ah, so, ah, para ma para mas ah Okey, pero pa pa ano ba ang klaro?
Um, wala, wala movement. Walang,
Nais niyo hong mag-umento sa presyo o ano po ba?
Ang gusto namin is mag-, magkaroon ng correction doon sa napaka, naipit na mga naipit na mga request noong about two years ago na ida-, idali na sa panibagong, ah, S-, eh, S R P.
S R Iyon, okay.
Na, na-roll, na-roll back, in, in effect parang na-roll back yan eh.
So, mm. Opo, sige.
Imbes na, na ano, bum-, bumaba ang presyo pa dahil hindi na nga napagbigyan yung hiniling namin about two years ago.
Mm. Opo.
So, ang inaano lang namin, yung mga naiwan na S R P, hindi naman yung lahat ng sardinas, kundi yung S R P lang na covered sa basic necessities, yun ang i-update lang yung pricing.
Ah.
Uh, in other words, we're asking for corrections, not increase.
Okay. Okay. Sige, sige po.
Oh.
Sa huling punto po, sir, ah, kasi ngayon sa pagka, pag-canvas po namin at pag-check ko po dito sa listahan mismo ng D T I, no, per S R P, mga nasa trese hanggang twenty pesos po ang presyuhan ng mga dilatang sardinas. Ito po yung pinakapangkaraniwan. Ano ba mga brand po ninyo? Uh, we would like, uh, we'll appreciate if you can mention it. Ito ho mga brand na naiwan na po sa lumang S R P at kinakailangan na pong itama ka ninyo yung presyuhan.
Ah, kung pahintulot mo lang, Ted, I don't want to mention any brand because I am the executive director and I might be accused of, of, uh, promoting certain brands, no, uh, without the authority.
Mm-hmm. It's okay. It's okay. We understand.
So, kung pwede lang, may mga dalawa o tatlong brand lang naman yung naiwan na gusto na namin ipa-correct.
Mm-hmm. Okay. Opo.
Ipa-correct, no?
Opo, opo. When you... Mm-hmm.
Tapos gusto rin, uh, meron pa isang item na gusto namin pag-aralan ng D T I, yung determination of what a prevailing price is.
Okay.
Kasi kamukha pagka may calamity, nagkakaroon ng price freeze doon sa lugar na nagkaroon ng calamity.
Mm. Opo. Uh, mm.
However, ang freeze na intindihan ko, which you probably will also understand, means you freeze, no movement up or down.
Yeah, opo. Yeah, well, yes, sir.
Hindi ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Oh. Ngayon, pero ang nangyayari, pag, pagka nagkaroon ng calamity, naglalabas ng S R P, pero pababa na yung presyo.
Okay, sir. Mm.
For example, ang benta, ang bentahan sa isang lugar ay twenty-two, uh, pesos per can.
Mm. Mm. Mm.
Pag naglabas ng S R P, nasa eighteen na. It's a rollback.
Mm.
It's no longer a freeze.
Opo, opo. Yes, sir. Okay.
Yeah.
Sige po.
So we, we, we want that, we want that coordinated, clarified, and agreed upon with the D T I.
Opo. Opo. Sige po. So sir, ilan po ang ano, ilan po ang labor force? Meron ba kayong estimate sa sa buong inyong sa, organisasyon, mga ga, ilang libong manggagawa ang nakikinabang sa inyong industriya?
Well, ang aming ah, direct and indirect count before of total ah, ah, employees or workers within, uh, wage earners within the industry is about thirty thousand.
Okay, sige po. Sal- mm.
Pero ngayon, ba- pe- pero ngayon merong mga nasa, naka-underemployed because they don't come in every day.
Mm.
Nagka, nag, ah, nag, nagsi-shifting sila at saka yung capacity namin sa planta kasi bawal na yung shoulder to shoulder contact among employees eh, di ba?
Opo. Mm.
Yung merong social distancing, na-reduce din yung capacity sa loob ng planta.
Mm. Opo. Sige po. Sige. Salamat po na marami, Sir Bombit, sa inyo pong panahon at kami po ay makikipag-ugnayan sa D T I dito po sa inyo pong pinaglalaban. Salamat, sir. Mabuhay.
Salamat, salamat po. Salamat po sa tulong.
Opo, thank you. Si Ginoong uh, Francisco Bombit Buencamino, ang Executive Director ng Canned Sardines Association of the Philippines.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.